Dito na tayo guys, manguha ng talbos ng kamote. So, welcome to my hacienda! Yay!
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れない。
Good morning guys, it's a boy Christoph. So guys, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe, and click mo na lang yung bell icon para maging updated ka sa lahat ng mangyayari sa channel ko. And yeah, nandito nga tayo sa gubat at ipapakita ko sa inyo kung paano kumuha ng talbos ng kamote at kung paano ito lutuin guys. So let's go guys. Dito na tayo guys, manguha ng talbos ng kamote. So welcome to my hacienda! Yay! So tara na guys, manguha na tayo! Sunod nga din. Basta nahikukulon ako sa video. So guys, ganito po ang pagkuha ng talbos ng kamote. So yeah! Ito po guys, and kuha po tayo ng talbos ng kamote para po pang ulam namin ngayon dahil wala po kaming ulam. So kailangan namin kumuha nito ng talbos ng kamote at masustansya din ito para sa kalusugan natin guys. Healthy foods guys, vegetable. So kunin natin to. So, ta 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 ta. Kailangan kinukulang ako sa video. So guys, kailangan piliin natin yung fresh pa para sigurado para makain siya lahat at lahat din ng dahon para makain siya guys. So ito po. Madami, yung mga bago lang yung dahon yung kukunin natin guys.
So, medyo marami-rami na yung nakuha natin, guys. So, dadagdagan pa natin to dahil marami kaming kumakain sa bahay. So, tara guys. Skrr. So guys, yung kalaban lang natin dito yung lamok kasi maraming kumakagat sa akin na lamok, guys. Pero enjoy lang natin yung pagkuha para may pang-ulam tayo, guys. So ito na nga yung nakuha natin ganas, guys. Talbos ng kamote. So grabe, mas fresh pa siya sa akin, guys. So guys, uuwi na tayo dahil marami-rami na nga yung nakuha natin. So let's skirt, guys! So sa bahay na tayo, guys. So sisimulan na natin ang paglinis ng talbos ng kamote.
Yay!
So kailangan natin siya isa-isahin.
Ikaw si tagdinardara kahapon, di ba?
Napakaingay.
Dinara-dara iti si Dre.
Paghuram na la, paghuram. Paghuram muna, dali.
Gabok na.
Paghuram. So last one. Last one.
Bog. <laughs> Hindi kita pagkuha ng video. Okay, matarman kutsilyo.
Kutkota! Ay, sus, mas.
Extra. Kutkuton ko, no. Naman sila masabot. <laughs>
Di, unina.
Dangko lalaknit. So, tara na, mag-ready na kit. Charat-charat. Magluluto na kit. Pindutan na. So, hintay lang muna natin siya saglit, guys. So, ilalagay na natin ng mantika, guys.
Focus na sa karaha. Ilalagay na natin ang mga kasangkapan, guys. Ayan, oh. At hayaan muna natin siya mag-brownies. Hayaan lang muna natin sila na maging brown. At ilalagay na natin ating mga kasangkapan. Lucky 7.
Wow!
Charot, charot.
Kusog liwat.
So, at ang ating Magic Sarap. At lalagyan natin, guys, ng kaunting tubig. Sige, patubig pa. At ilalagay na natin ang ating pinakahintay, ang talbos ng kamote. Ilagay na natin, guys. At tatakpan na natin siya. Kailangan natin siyang haluin. Haluin lang natin siya, guys. Haluin lang natin. Haluin ng haluin. Haluin ng haluin. So guys, ready to serve ng linuluto ko. Ang kutsara. Ayan na, guys. So ayan na, guys, luto na siya. Luto na siya, guys. Na guys, naluto na.
Gusto mo, babe? Ah.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
Diyan na nga nagtatapos ang video ko and shout out kay Julian Oreo Solis and Arvil Hiray, and kung gusto nyo rin magpa-shoutout, please comment down below this video and thank you guys for watching.